Today, I will take accountability for everything. Nagkamali ako and I want to say sorry.
Sa lahat ho ng mga nangyari nung nakaraang araw, sa lahat ho ng mga taong nasaktan ko, especially po si Maris tsaka si Jam, humihingi ho ako ng tawad sa dalawang babae.
Controversial ngayon sina Maris Racal at Anthony Jennings matapos kumalat ang screenshots ng kanilang intimate conversations na ibinunyag ng ex ni Anthony na si Jam Villanueva noong December 3. Hindi kumbinsido ang maraming netizens sa mga public apology ng Kapamilya Stars na tila pinaghandaan at sinasabing orchestrated daw ng ABS-CBN. Sa naging statement ni Maris, sinabi niyang hindi siya kasali sa panloloko kay Jam. Ang pagkakaalam daw niya ay hiwalay na si Anthony at Jam noong nagsimula silang maging malapit. Pero ayon sa netizens, maraming discrepancy ang mga pahayag ni Maris kumpara sa inilabas na screenshots. Napansin din ng mga netizens ang tila production style setup ng apology ni Maris, kompleto sa cameras at staff, na pinangungunahan pa umano ni ABS-CBN Executive Direk Lauren Dyogi. May babae rin na nasa harap ni Maris na tila may hawak na puting papel na tinitignan-tignan ni Maris. Sa kanyang pahayag, inamin ni Maris na siya rin daw ay naloko ni Anthony, na sinabing break na ito kay Jam. Pero isang detalye ang kine-question ng netizens. Bakit daw sinabi ni Maris kay Anthony sa chat na i-delete ang kanilang messages kung wala siyang alam sa relasyon nina Anthony at Jam? Samantala, humingi rin ng paumanhin si Anthony sa isang maiksing video. Sinabi niyang humihingi ho ako ng tawad sa dalawang babae, especially po kay Maris at Jam and sa mga lahat po ng mga dadamay ko rin po.
Sa lahat ho ng mga nangyari nung nakaraang araw, sa lahat ho ng mga taong nasaktan ko, especially po si Maris tsaka si Jam, humihingi ho ako ng tawad sa dalawang babae.
Pero hindi ito nakalusot sa netizens na tingin ay damage control lang ng kanilang management at hindi daw sincere. Dagdag pa sa kontrobersya, muling binalikan ng publiko ang breakup ni Maris kay Rico Blanco. Sa dati niyang pahayag, sinabi niyang walang kinalaman si Anthony Jennings sa hiwalayan nila. Ngunit sa bago niyang statement, inamin niyang si Anthony ang dahilan. Ano ang masasabi niyo sa mga paliwanag ni Maris at public apology ni Anthony hinggil sa issue ng panloloko nila kina Rico at Jam? Share your comments below.
I was not a perfect human. I am far, far from being perfect.